Kita mo yung apo mo, nagbablog, ito mo ka.
Oh, wag ka naman. Ay, basta binigyan tayo ng grasya.
Ah, wala yan, cellphone.
Walang problema yan.
Ang lolo niya nito, kay marami huli.
Oo. Yan, sa bolinaw. Oo.
Tama mag-iinom.
Mag-iinaw, pulutan.
Apo, oh. Po mga kasakay. Ngayon po yung nagpahuli po ulit yung bulinaw. Time check tayo mga kasakay, 7:58 po ng umaga. Kaya po yung bulinaw po mga kasakay. Ay, nipis. Manipis. Mga kasakay, mga tao nagpapatak na ng bato. Ay, manipis. Hindi nga surbol. Hindi pala po mga kasakay yung surbol. Kung huli po nila, mga dalawang cooler po ito. Partial po natin eh. Ito mga kasakay. Sariwan-sariwa po ito mga kasakay.
Ikuti!
Yan. Hawak, hawak ito. Dalawa mo kamay ka na yan.
Okay, tama na, tama na.
Oo.
Ito, ang laki.
Gaganda.
Mga nakadali po sila ano.
Sino kayo naman?
Sila kay Uchi. Mga taga ano po sila, mga taga-gitna.
City. Butas ka, lutos din na kanina. Tinatakpan namin. Ito na ang upuan ko ah.
Kaya na pa nag-abang si Ika Jason ay. Hindi na hindi pumunta sila eh. Nadali po.
Babalik pa kasi. Tama lang bumili ng yelo.
Nabnaban lang.
Sige, abante dito.
Sariwa-sariwa ito ng mga kasakay eh.
Tama na, huwag mo nang kakawanin. Baka bigla dito ang kumuha. Ano na magluluslos dito.
Iya. Malalaki na po. Oh.
Huwag mo sidyang pabitaw-bitawhan at baka bigla lumubog. Ay.
Apo.
Ha.
Teka.
Tahan.
Bitaw-bitaw pa ng kamay.
Mabibilis yan. Hindi mo kaya prenuhin.
Wala may aabutan ka pa diyan.
Tumabi po mga kasakay yung bulinaw kasi marami pong gipo ngayon ng ano, tambakol. Kaya tumabi po yung mga bulinaw.
Talagang dapat ay may tubig iyan.
Kasama po ito ng butanding.
Igo.
Iyan.
Doon muna agad ang direct mo sa kuwan.
Hindi, lapit-lapit niyo dito ah.
Kapit-kapit dito.
Lapit-lapit niyo sa may ito na, libre.
Nandiyan lang kayo sa may abutan.
Ay, igay. Layo eh.
Ay, mamaya na ulit.
Hala, hala, pambog.
Baka mabuo.
Hop, nakaisang banyera na po mga kasakay. Oh.
Mapasama sa vlog.
Okay, nalagyan na po yung isang ano, isang cooler.
Ornal, Ornal, taktak.
Dito sa amin, marami kami nahuli ng bulinaw na dilis.
Meron dalawa. Yan po mga kasakay yung pangalawang ano, pangalawang banyera.
Ano kaya? Puno na yun, di pa. Hindi yan.
<laughs>
Pag yan ay nilagay.
Puno na. Umabaw na yan.
Babaw pa yun.
Umabaw.
Sige, sige kalahati. Sige, tama na yan. Ay, ang gano'n pa rin dito. Yan na yun.
Bah, mahal-mahal yan ngayon.
Kaya bahala sa akin. Tubig. Dito ka sa akin. Uy, tabi dyan.
Oh, puno baga.
Tubig, tubig.
Tubig.
Bakit walang plastic kaya natin si? Meron. Ang tubig! Bukas ang tubig!
Oo.
Yellow, tama na yan. Malaki naman yung phone.
Oo.
Lahat mo hilo sa lalim, ito lang.
Sana may sobra.
Po mga kasakay, bali po ito yung pangalawang ano na. Pangalawang <clears throat> cooler na.
Dapat ay maikuha na yun ah. Kung yun yung nabila, kumuha na eh, atin na madalang biyahe bayan.
Mamadali po yung bangka ni Kajisa to. Kaya po ng bulinaw.
Sabi ko na kayo nakatingin, hindi kayo ginagawa ninyo. Dapat ay may hilo na yan. Kaya na ngayon, wala na tayo itong pakialam.
Yeah.
Yan. Mga kaibigan natin yan ay.
Dagdagan nyo yung kulang iyo sa ano.
Sige, punuin na muna ito, punuin.
Sakto nyo lang ang bigay.
Diyan pa dito kayo tumingin oh.
Para makabot ng dalawang cooler. Oh. May pangulam pa kayo.
Uy, mamaya, saka nakakaya naman.
Ba?
Ay nga po kayo.
Oh, sakto na yan. Isang cooler. Sakto na yan. Sobra na.
Hindi pa, hindi pa. Lager ah!
Parang jackpot yata kayo nakaraan ah.
Oh.
Pakita dyan, James!
Saan?
Nakaraan.
Wala.
Nakita po.
Ayaw mo makita ka sa vlog.
Pamimlising! Ala, dami tubig!
Ayos na yan. Normal na yan ay.
Kaya mula angat talaga tinalangoy.
Oo.
Dagdagan mo dalawa kami, hindi.
Ulul. Di ka pumunta dito. <laughs> Guraot si Kilot. Pakasakay yung pangalawa po nilang cooler.
Sige, bilis!
Mga kasakay ang huli po ni Kuya Jason. Mapata no. Mga kasakay.
Bigyan nga
Baka may surok! Surok, bilis!
Kasakay ilalagay na po sa ano, sa puntil.
Oh, kalahati lang, kalahati muna.
Mga kasakay.
Okay, kulang pa ito. Lagi, kulang pa yan.
Sige, sige.
No.
Oh.
Ano pa kaya dito? Ito na ang laman ito.
Oh, jackpot. Malaki na po mga kasakay sa ano, sa puntil oh.
Uy, uy!
Kaya po sa tinigra oh.
Gandang tanghali po.
Oh.
Oh, what's up, Anjay?
Oh, tinulada na po ito mga kasakay oh.
Pinilada po ito. Pinilada
Tiklopin na, Negra! Tiklopin mo na ganito!
Taklobi, taklobi.
Ito!
Ayun oh, dali baga. Oh.
Ito, dilis oh.
Dilis pala yan.
Oh, magkakapit dito!
Fresh na fresh oh.
Oh, fresh na fresh na po.
Dilis oh, ayan oh, buhay na buhay oh. Yan oh, yan oh.
Oh, buhay na buhay oh.
Oh, kauhuli, kauhuli.
Dilis sa lapis, oh. Kahuli po, kahuli!
Yan sa tinigra oh, bitang-bita to kanina eh.
Kahuli.
<laughs> Talaga mga kasakay oh. Talagang, oh, nay.
Ganda, oh.
Oh, may ano, may puntil tayo.
Sariwang sariwa po ito mga kasakay oh. Oh.
Sariwa.
Kapit ka muna dito, at ako magsisirok.
Oh.
Kapil, dito kabila.
Nakuha.
Ano, umpisan po mga kasakay yung pag-isirok ng bulinaw.
Pinatulong. Punyo.
Yelo.
Kita mo nga po muna. Huwag ka naman eh. Basta binigyan tayo ng grasya.
Ah, wala yan, cellphone.
Walang problema yan.
Tuloy mo maigi at ano, daming tubig.
Shout out!
Oo.
Ano?
Yes, ang bulinaw.
Ang lolo niya nito akin marami huli.
Oo.
Tama mag-iinom. Pag-iinaw, pulutan, kinilaw, bulinaw.
Sigurado ang
Manginginom ka.
May palang-palang kami na bulinaw.
kinilaw.
Oh!
Lalalala.
Palangin mo. Kailangan niyo yung bulinaw.
Salamat sa dagat, ano friends?
Palangin mo mukha mo.
Bigyan ng biyaya.
Sige, sige. Apaw.
Yan, yung baga, oh. Unang banyera na po, ang nadala po dun sa ano, cooler. Kami pupuntahan po natin mga kasakay. Yung pinaglagyan po ng ano, ng bulinaw.
Oo.
May parte ako dun, Tara, tatirahin ko yung mga pag ako binigyan.
Carlo, no, diyan mo lang sa iyo. At alam mo na.
Hinihingi pa tayo ng parte. Mamay, bahala naman sa harap
At alam na this.
Ito, hawak ito.
natin. Kakalagpag pa kalagpag.
Pagtulungan natin yan.
Oh, may kayo mga mami, ang barastek, mama sirok.
Huwag lang yun.
Wala mo na magdakal mo na.
May nakita sa video cut. Hindi, pang kwan ito, isda.
Ah, pang
Oo, pang isda yan.
<laughs>
Galitan tayo niyan.
Sama mo naman pag-vlog yung journal.
Alam mo nandiyan ang boss eh.
Ayan po ang taga-ornal po natin. Ano kaya ang pangalan kuya?
Dong, taga Maligaya, dumayo para makaulam.
Ah, si Dong. Oo, lumayo pa daw sila mga kasakay.
Oo, ganyan talaga.
Para daw magkaulam oh. Dito, maraming ulam dito sa Awa.
Ang hindi basa, walang ulam.
Basta magtinago ka na sa Maligaya. <laughs>
Ang hindi naligo, maligo na ngayon. Ulam.
Ugi!
Hindi, baka matapon pa tayo. Pinagkalata.
Sa libo, sa akin cooler,
Hindi matapon. Tignan sa tinikli pa siguro ay. Okay mga kasakay, pangalawa na po nilang ano, banyera nadala po sa tabi.
Kaya dari.
Marami.
Nasa apat yata ito.
Mga limahan.
Mamaya sabayan po natin mga kasakay, pagpunta nila doon mamaya.
Apat ay lima yan. Ito kulangan man yan sa...
Mga kasakay, oh. Ganda po ng panahon dito kasi habagat po.
Madali lang yan.
Dito no, nakatanga. Ayan nga, si Boss.
Mamaya lamang ulan, mamaya pa nagkakagulo.
Nahibla di, tayo pinagpapalang-palang dito ha.
Saka na naman.
Mamaya,
Okay na, oh! Uwi ka na!
Patapos na ikatlo nyo na.
Ah, umuwi ka na!
Pagkakunti na.
Ano yung muna natin
Pati isa ang banyera natin.
Pa eh.
Si boss.
Mahibla din ay nali kanina.
Para walang galit si boss.
Pero walang galit.
Parang walang galit.
Ayun pa! Oh! Namumula na!
Putang gala.
Pula ang mata.
Namumuna yung ano.
Namumula na yung mata.
Batak. Namula mata! Namula, batak.
<laughs>
Batak, palagi.
Batak lagi sina steak.
Awak ito, ako na alamat. Kahit maghapon ito.
Iya, lalaki.
Oh, eksakto na ito.
Garillo.
Dami na, tama na.
Meron na. <clears throat> Tara mga kasakay, punta po natin dun.
Oh! Oh, let's go, let's go.
Ah, dusintusan na po ang lagayan, oh. Yan po mga kasakay, nalagyan na po yung ano, pangalawang dusintusan, oh.
Dalawang dusintusan.
Pangalawang dusintusan na po ito.
Dalawang dusintusan.
Wala na?
Ba, wala na?
Mayroon po. Ay, yun na lang.
Ito, dalawang disintusan pala.
Ang ulam.
Walang mapuno yung dalawang disintusan. Eh.
Wala na.
Laki pa ng bulinaw eh.
Oh, mabigat tayo. Okay na, mga plastic nyo.
Tingnan ko lang.
Plastic ano lang tayo ha, tansyada lang tayo ha.
Tansya lang.